So, unsa ka pulido, unsa ka nindot ang mga produkto nga iyang gibuhat dire. Makita nato unsa ka specific ang mga disenyo. Naa ta karon dinhi sa Blacksmith Shop diri sa Sitio Kibarok, mga kastorya, usa ka metal crafting sa mga Hinagiban. Ang proseso sa pagbuhat ug paghulma sa mga sundang nanindot kaayo. Kaya dahil daw mga kastorya, naa kita karon dinhi sa Blacksmith Shop ug atong kauban si Sir Jigger, ang panday. So siya ni ang magdukdok ani ug atong makita karon ang nindot kay nga mga produkto. Sa una sir, basin na ordera na ka ni Coco Martin sa ang panday, no? So makita nato karon ang iyaha kung unsa pud ang proseso ani. Sir, unsay primero ani, sir?
Iagi gid nimo baga, sir. Baga.
Okay, dahil ang sunod, sir.
Then ang pag-process ani, pag mapula na siya, imo rin siya ang i-handmix.
Lah, inita ana sir oy.
Machete.
Ang una na proseso ang pagporma sa materyales aron kini dali mahulma sa maong disenyo nga gi-order sa customer. Ang sunod na proseso na gibuhat ni sir ang pagpa-cool down pinaagi sa paghumol o patubig sa maong puthaw para sa sunod na proseso.
Diri nato i-process aning kuan.
Unsa din ang sunod?
Kaning grinder, sir.
Ah, grindiran din siya din ha.
Oh. Diri siya limpyuhan. Kuhaon lang to ang katong mga dinukdukan.
Hmm.
Then tapos pag malibel na siya nga pantay na siya kabagaon, diri na pa rin siya i-process aning isa. Mao na gini siya mo finish dayon.
Ah, mao na din na siya.
Oh.
Kanang subo sir, unsa may tawag anang subuhan?
Human ani suban na po din siya. Diri na po din may process ani iyang subanan.
Ah, mao na ni siya.
Oh.
Unsa man din na uh, uh,
Kuan na siya, sir, kaning oil.
Hmm.
Asiti, gitawag nila asiti.
So pagka magsubo dire, balik dito.
Balik na po rin sa kani. Mo na din siya mag-finish na gyud. Apil na siyang puluhan sa kuban.
Ah. Sige, sige. Human sa maong mga proseso, makita nato ang pipila sa mga nahuman ni sir na mga disenyo. Sir, ug makita nato unsa ka pulido, unsa ka nindot ang mga produkto nga iyang gibuhat dire. Oh, nindot kaayo ang puluhan. Plus lig-on pa gyud kaayo, nindot kaayo ang design sa sakuban. Plus naa pa gyud sa design. Oh. Makita nato unsa ka nindot ang gitrabaho ni sir. Iya gyud ning nakuha ang iyang talent gikan pa gyud sa iyang papa. Kaning tulo, oh, package na ni fifteen thousand. Kita nimo? Sus, kanindot. Oh. Tsada kay ang produkto ni sir, sulit kaayo.
Gwapo kayo. Lahi-lahi nga klase sa sakuban. Ang kahoy pa gyud, lig-on kayo. Napagani ang kuan no? Ah, dili lang ang mga panday katong panday nga salida. Mao na na ilang gipanggamit. Kani pag ninja pod ni sir. Oh, tanawa. Ninja ray patay ninjo. Grabe kahait oh. Mga trabaho ni sir. Pero gawas aning iyang pagpamuhat dinhi, gabuhat pod siya og kani kalasag. Mao ni ang gigamit sa mga warrior sa una. Og sa kaamulan pod, mao ni atong gamit nga pangsagang ba. Parisan na natong bangkaw. So mao ni ang paris sa atong bangkaw sa atong mga warrior sa una. Kaw, no nindot kayo ang design ni sir. Makita nato unsa ka ka specific ang mga disenyo. Sa lima kapin ka tuig ni sir aning iyang talento o skill sa pagbuhat sa mga sundang, nakita nato ang lahi-lahi na disenyo ug ang dedikasyon sa pagbuhat mo'y nakahulma sa nindot na mga binuhatan ni sir.
Sa wa pa nakabalo katong sa nakabalo. Ah, pwede nga pre-order ta, pwede ra pa order mo basta di lang barko inyo ipay mo, sundang lang. Pwede ra bisag unsa. Ah, atong presyo ngadto sa five K to seven K, depende og unsa kataas ang blade, then unsa nga metal ang atong pwede nga gamiton.
Depende kung unsa ilang gusto sir ba?
Oh.
Nata nahimutang sa Kibarok, Casisang, Malaybalay City. Tayo na may contact number ni sir, text lang mo mga kastorya.